I'm happy to see that you are trying your best to change your perspective. Nakikita kong sinusubukan mong magbago para sa amin ni Liam at higit na para sa sarili mo.
Sabi ni Lance, sabay halik niya sa kamay nito. I don't know, siguro dahil nalaman kong dati silang nagkaroon ng relasyon ni Gio, kaya naging panatag ang loob ko na hindi ka niya kakalantariin. Nakangiting sabi ni Chloe na siyang ikinakunot naman ng noo ni Lance.
Huh? Gio and Amanda had a relationship before?
Gulat na tanong ni Lance sa asawa. Yes, at first I noticed the way they look at each other and I smell something fishy. So I asked her what's going on between her and Gio. Imporma ni Chloe kay Lance. Naalala ni Lance na dati na nga palang nagtrabaho si Amanda sa Lux Hotel. Kaya hindi nga talaga imposibleng nagkaroon ng relasyon ng mga ito.
And she confessed the truth?
Tanong ni Lance at sunod-sunod ang pagtango ni Chloe. Yeah, and I think she's honest. Natakot pa nga raw siya na baka makaapekto yun sa trabaho niya. But I said no, because I don't really care and it's none of my business. Sagot ni Chloe. Tumango-tango na lang din si Lance habang nakikinig sa ikinukwento ni Chloe sa kanya.
Mamaya, magkakaroon kami ng lalaki sa lalaking usapan ni Gio. Pag-uusapan namin kung anong dahilan niya bakit bigla niya naisipang umuwi rito.
Sabi ni Lance kay Chloe, sabay sumandal siya sa couch at hinila niya si Chloe sa bisig niya para yakapin ito ng mahigpit. With beers? Panunudyong sabi ni Chloe na ikinatawa ni Lance, sabay hinalikan niya ito sa ulo.
Of course. Hindi mawawala ang inuman sa amin dalawang magkapatid. Lalo na ngayon na lang kami ulit nagkita. Kaya pumayag ka man sa hindi, mag-iinom ako.
Pasaway na sabi ni Lance, sabay kurot sa kanya ni Chloe sa tagiliran. Kapatid mo naman ang kasama mo kaya papayagan kita. Kahit hindi ka magpaalam, basta dito lang sa bahay. Tapos ikwento mo sa akin lahat na napag-usapan niyo kahit ultimo maliit na detalye dapat alam ko. Nangaasar na sabi ni Chloe.
Chismosa.
Natatawang sabi ni Lance. Oh, ano namang masama? Kapatid mo naman yun, hindi ibang tao. Kaya hindi yun pagiging chismosa. Concern lang ako kaya gusto kong malaman. Sabi ni Chloe sabay irap dito.
Kahit na anong sabihin mo, ganun din yun. Pero alam mo, ikaw lang yung kakilala kong chismosang sosyal.
Biro ni Lance sa asawa. At least wala akong sinisiraang buhay para magawan lang ng kwento. Simula nga nang ikasal tayo, nakalimutan ko na kung paano makisalamuha. Dahil din sa pagiging seloso mo. Sabi ni Chloe. Biglang nagseryoso si Lance at matamang pinakatitigan ang mukha ng kanyang asawa.
Paano naman ako hindi magiging seloso? Eh bago kita makuha, ang laki ng naging hirap ko. Dahil para kang isang bituin noon na kay hirap abutin.
Malamakatang sabi ni Lance at hindi mapalis ang mga titig niya kay Chloe.
So, pwede mo na bang sabihin sa akin kung bakit napaaga ang uwi mo? Anong problema?
Tanong ni Lance sa kapatid niyang si Gio. Kasalukuyan silang nakaupo sa tapat ng isang minibar sa loob ng bahay, malapit sa kusina. Habang nakaupo at kapwa parehong may hawak na baso na naglalaman ng alak. Nakatingin si Lance sa kapatid na panay lang ang tungga.
Easy. Mukhang malaking problema mo ah. Para kang may lakad kung makatungga ka.
Puna ni Lance kay Gio at nginisian lamang siya nito.
Kuya, hinahabol kasi ako ng mga babaeng nagawan ko ng atraso. Gusto nilang pakasal sa akin kahit one night stand lang naman na nangyari sa amin.
Naiiling na sabi ni Gio. Dumako ang tingin ni Lance sa isang manipis na papel na nakapatong sa ibabaw ng lamesa at kinuha niya ito at binilot sabay inihampas sa ulo ng kapatid.
Aray, para saan yun?
Asar na tanong ni Gio sa kanyang kuya na seryoso pa ding nakatingin sa kanya.
Seryoso akong nagtatanong tapos dadali ka ng mga kabaliwan mo. Nakailang tanong na ako sa'yo kanina pa simula nang umuwi ako galing trabaho. Pero wala ka pa rin maisagot na matino sa akin.
Angil ni Lance kay Gio. Bumuga ng malakas si Gio, saka muling hinarap ang kanyang nakatatandang kapatid. At sa pagkakataong ito tila naging seryoso na rin ang ekspresyon ng mukha niya.
Gusto mo ba talagang malaman?
Naniningkit ang mga matang tanong ni Gio kay Lance.
Hindi ba halata? Ilang beses na ba kitang tinanong?
Inis na tanong ni Lance na tila nauubusan na siya ng pasensya dahil isa sa ayaw niya ay yung paligoy-ligoy. Unti-unting sumilay ang nakakalokong ngisi sa mukha ni Gio na ikinakunot ng noo ni Lance.
Sasabihin mo ba sa akin o palalayasin kita rito sa bahay ngayon na mismo?
Napipikong sabi ni Lance. Pero ang totoo ay hindi niya naman yun kayang gawin sa kapatid dahil kilala niya naman itong nang-aasar muna bago makipag-usap ng matino.
Hindi ka naman mabiro, kuya. Ito na sasabihin ko na, mainipin ka masyado.
Natatawang sabi ni Gio habang nakataas pa ang dalawang kamay na parang sumusuko na.
Go on, makikinig ako.
Utos ni Lance. Humugot muna ng isang malalim na paghinga si Gio bago magsalita.
Nakabuntis ako, kuya.
Pag-amin ni Gio, sabay tungga niya ng hawak niyang baso at hindi makapaniwalang pinakatitigan siya ni Lance. Hindi si Gio ang tipo ng lalaking gusto ng responsibilidad. Kilala niya itong happy-go-lucky sa lahat ng bagay. At alam niyang maingat ito pagdating sa pakikipagniig sa mga babaeng natitipuhan nito. Kaya nakakagulat ang sinabi nitong nakabuntis siya. Ang akala ni Lance ay nagbibiro lang si Gio. Pero base sa itsura niya ay mukhang seryoso nga siya. Kaya pala kanina pa ito balisa.
Sigurado ka bang sa'yo? Baka naman pini...
Hindi na naituloy ni Lance ang sasabihin nang magsalita ulit si Gio.
Ako ang nakauna sa kanya. She was an innocent before we had it, and I didn't expect that. So I'm literally shocked dahil ngayon lang ulit ako nakauna ng babae. Una, yung nanny ni Liam. Pangalawa, si Janara. And she's now two months pregnant.
Hayagang pag-amin ni Gio sa kanyang kuya Lance. Nagulat si Lance hindi dahil sa nalaman niya na ang kapatid niyang nakauna sa nabuntis nito. Ang mas nakaagaw ng atensyon niya ay ang sinabi nitong siya rin ang nakauna kay Amanda, na nanny ni Liam. What a small world! Wala man lang siyang kaalam-alam na dati pala silang nagkaroon ng relasyon. Hindi alam ni Lance kung bakit siya apektado sa kanyang nalaman.
Nagkaroon kayo ng relasyon ni Amanda?
Tanong ni Lance kay Gio gamit ang malalim niyang boses.
Oo. Hindi mo ba alam? Dati ko na siyang naging girlfriend nung nagtatrabaho pa siya sa Lux at tumagal din ang relasyon namin ng kulang tatlong taon hanggang sa niloko na niya ako at ipinagpalit sa ibang lalaki.
Mapait na pag-amin ni Gio. Hanggang ngayon hindi pa rin matanggap ni Gio na nagawa siyang lokohin ng babaeng pinakamamahal niya. At nagawa pa siya nitong iwan para lang ipagpalit sa lalaking walang kaklas-klas. Nang makita niya ulit si Amanda, kaninang umaga pagbukas niya ng gate, ay parang bumalik sa kanya lahat ng sakit dulot ng kahapon.
Wala kang nababanggit sa akin na may sineryoso ka palang babae at talagang nagtrabaho pa sa hotel na pagmamayari natin. I can't believe this, na ikaw rin ang nakauna sa kanya.
Sabi ni Lance.
It's part of the past. Wala na kami ngayon at matagal ko nang kinalimutan na nangyari sa amin. Ang importante sa akin ngayon, paano ko haharapin tong problemang kinasasangkutan ko. Kaya ako umuwi para humingi ng payo sa'yo kung anong dapat kong gawin.
Bilisang sabi ni Gio habang nakatitig sa hawak niyang baso. Inilihis na lang ni Gio ang usapan tungkol sa kanila ni Amanda dahil ayaw niya na itong pag-usapan pa. Samantalang pilit iwinawaksi ni Lance ang nararamdamang pagkalito at mas pinagtuunan niya na lang ang problemang kinakaharap ng kapatid.
Panagutan mo. Ginawa mo yan kaya dapat lang na magpakalalaki ka. Huwag kang tatakbo sa responsibilidad.
Payo ni Lance sa kapatid. Tumayo si Lance at kumuha ng isa pang sealed bottle ng alak na nakadisplay sa minibar at binuksan ito sabay muling nilagyan ng baso ni Gio. Sunod ang kanyang baso at muli na siyang bumalik sa kinauupuan.
Should I?
Nag-aalangang tanong ni Gio na ikinasalubong ng kilay ni Lance at tiningnan niya si Gio na parang nahihibang ito.
Anong should I? Natural lang na panagutan mo, loko ka. Ako ba nakita mong tinakbuhan kong responsibilidad ko kay Chloe? Hindi, di ba?
Panguusig ni Lance sa nakababatang kapatid na may halo ng inis dahil sa inistilo nito.
Mahal mo naman ang asawa mo simula una pa lang at nauna na kayo ikasal bago pa kayo magkaanak. Eh ako, nauna akong makabuntis ng babaeng hindi ko naman mahal.
Pabalang na sagot ni Gio kay Lance.
Oh, eh bakit mo binuntis kung wala ka man lang palang balak panagutan? Kawawa naman yung babae kung pababayaan mo lang basta. Ikaw rin, baka magsisi ka sa huli.
Sabi ni Lance na may pangungonsensya.
Aksidente lang ang nangyari. She seduced me. So, dahil lalaki ako, sino ba naman ako para tumanggi? Fight na agad.
May kapilyuhang ani ni Gio na ikinailing ni Lance.
Dahil sa pagiging manyakis mo, diyan ka mapapahamak. Ngayon ka nakatagpo ng babaeng katapat mo. Nasaan ang tapang mo?
Panguusig ni Lance na ikinatahimik ni Gio. Nagtungo na lang si Gio sa ibabaw ng lamesa habang sapo ang ulo na tila nananakit dahil sa malaking problemang kinakaharap.
Tagapayong kailangan ko kaya ako umuwi rito sa bahay mo. Hindi para mas lalo mo lang ipagdiinan sa akin ang pagkakamali ko.
Angil ni Gio habang nakatungo pa rin.
Bakit kasi hindi ka gumamit ng proteksyon? Wala ka bang stock sa condo mo?
Pabirong tanong ni Lance para kahit papano'y gumaan ang pakiramdam nito.
I forgot to use. Dahil lasing na lasing rin ako nung time na yun. At paano pa ako makakagamit kung sa elevator namin ginawa? Hindi ko nga alam kung saan ko ilalabas, kaya niloob ko na.
Sabi ni Gio na ikinalaki ng mata ni Lance. Gusto niyang matawa sa ginagawang pag-amin ng kanyang kapatid. Ngunit hindi niya naman magawa dahil mas naaawa siya rito. Dahil nakikita niyang namumroblema ito.
At bakit naman sa elevator? Baka mamaya nakunan pa kayo sa C C T V. Gumawa ka pa ng kahiyahiyang bagay na pwede mong ikasira.
Dismayadong sabi ni Lance.
I'm the co-owner of Lux Hotel, remember? Di ako papayag na masira ang magandang image ko. Maaga pa ako at ipinadelete ko kaagad ang C C T V footage. Kaya walang makakakita ng ginawa naming kababalaghan.
Siguradong sagot ni Gio.
Hahanga rin naman ako sa babaeng yun. She's brave, ha? Bihira ang inosente na makakagawa nun.
Natatawang sabi ni Lance. Maya-maya lang muli nang umayos ng upo si Gio at humarap sa kanyang kuya Lance.
Talaga bang pati siya kailangan ko pang panagutan? Baka pwedeng yung bata lang.
Nababagabag na tanong ni Gio kay Lance.
Depende yan sa magiging usapan nyo. Kung traditional ang family nila o kung kagaya natin na maimpluwensya rin. Siguradong hindi sila papayag na bata lang ang pananagutan mo. Kailangan mong pakasalan pati yung ina ng bata.
Sabi ni Lance na ikinagulat ni Gio.
Marriage? No way! I'm not ready yet. Kapag natali ako sa babaeng yun, hindi ko na magagawa ang mga bagay na nakasanayan ko.
Nangangambang sabi ni Gio.
Wala ka nang magagawa kung ganun man ang mangyari. Nakadisgrasya ka unang-una. Kaya hindi pwedeng ganun na lang yon.
Sabi ni Lance. Sunod-sunod ang naging pag-iling ni Gio dahil hindi siya sang-ayon sa sinabi ng kanyang kapatid.
Ah, basta. Hindi ako magpapatali sa babaeng yun. Pananagutan ko lang ang batang nasa sinapupunan niya. Wala nang iba.
Pinal na desisyon ni Gio.
Siguro kung kausap din natin ang ate Chloe mo, siguradong nakatikim ka na ng isang malutong nagdagok mula sa kanya.
Sabi ni Lance.
May tanong ako, kuya.
Pag-iiba ni Gio.
Ano yun?
Tanong ni Lance.
Nang magkakilala kayo ni Ate Chloe, anong naramdaman ng unang beses mo siyang makita?
Seryosong tanong ni Gio at bigla unti-unting sumilay ang ngiti sa mukha ni Lance.
When I saw her, I was mesmerized by her beauty. Pakiramdam ko siya na talaga yung babaeng para sa akin. Ang cheesy man pakinggan pero ito yung totoo. Unang kita ko pa lang sa kanya, gusto ko na siya because of her uniqueness.
Madamdaming sagot ni Lance habang hindi mapaalis ang ngiti sa kanyang mga labi. Maagang nagising si Chloe at dumako ang tingin niya sa asawang mahimbing pa rin na natutulog. Linggo ngayon kaya wala itong pasok sa office. Hindi alam ni Chloe kung anong oras na natapos sina Lance at Gio kagabi dahil nauna na siyang nakatulog matapos niyang ilipat si Liam sa sarili nitong silid. Tumayo na siya at sandaling pumasok sa banyo para mag-ayos ng sarili at maya-maya lang ay lumabas na rin siya at tumungo sa silid ni Liam. Gising na ito nang maabutan niya. Hindi muna lumapit si Chloe kay Liam at naisipan niya muna itong panoorin. Halatang kamumulat lang ni Liam habang nakaupo sa ibabaw ng kama at kinukusot ang mga mata. Dumako ang tingin ni Liam sa tapat ng pinto nang mapansin niyang nakatayong figura ng ina. Mommy! Good morning! Masiglang bungad ni Liam sa kanyang mommy at saka lang lumapit si Chloe sabay binigyan ito ng isang mahigpit na yakap. Good morning too, sweetie. How's your sleep? Did you sleep well? Nakangiting sabi ni Chloe kay Liam at agad din siyang bumitaw sa pagkakayakap. I had a very bad nightmare. Sumbong ni Liam na ikinakunot ng noo ni Chloe. What kind of nightmare? Tanong ni Chloe. A witch. She suddenly appeared in my dreams last night, which makes me scared so bad. But I didn't cry and I told her to stay away from us. Matapang na sagot ni Liam sa ina. Nginitian lamang ni Chloe si Liam at hinaplos ang kaliwang pisngi nito, sabay hinalikan niya sa noo.
It's just a dream. But I'm happy because you're so brave like Mommy. And you didn't cry. You're now a big boy. Sabi ni Chloe na may kasamang puri dito. Don't worry, Mom. I'm here to protect you. Sabi ni Liam na ikinahagikhik ni Chloe. Natutuwa siya dahil lumalaking mapagmahal si Liam sa kanyang mga magulang. Nakikita niya sa inosente nitong mga mata ang puro niyang pagmamahal para sa kanila. Thank you, son. Pasalamat ni Chloe habang patuloy niyang hinahaplos ang gwapong mukha ni Liam. Mommy, I'm hungry. Can we eat na? Reklamo ni Liam sabay himas ng maliit niyang tummy na bahagyang ikinatawa ni Chloe. Sure, let's go downstairs. Sagot ni Chloe. Tinulungan niya si Liam na makatayo mula sa pagkakaupo nito sa ibabaw ng kama. Sabay silang naglakad palabas ng silid habang hawak ni Chloe ang kamay ni Liam. Nang makarating na sila ng dining room, naabutan nila sina Yaya Ising at Amanda na abala sa paghahanda ng breakfast para sa kanila. Napahinto si Amanda at Yaya Ising sa kanilang ginagawa nang mapansin nila ang kalalapit lang na mag-inang sina Chloe at Liam. Good morning, Ma'am Chloe. Good morning, Liam. Masiglang bati ni Amanda sa mag-ina. Ngunit gaya pa rin kahapon ay hindi man lang siya pinansin ng batang si Liam.
Good morning, Iha. At sa'yo rin, Liam.
Nakangiting bati ni Yaya Ising sa mag-ina.
Hello, Yaying Ising. Good morning too.
Magalang na sagot ni Liam sa matandang kasambahay. Tanging si Yaya Ising lang ang pinansin ni Liam at hindi man lang niya tinapunan ng tingin ng kanyang nanny na si Amanda. Ngunit nginitian pa rin siya ni Amanda at pilit pa niyang pinagagaan ang paligid. Good morning din sa inyo, sagot naman ni Chloe na may kasama pang paghikab at muli niyang binalingan si Liam na biglang naging tahimik. Liam, go to your seat and let's eat. Utos ni Chloe sa anak at dumako ang tingin niya kay Amanda. And you, mag-usap tayo mamaya after breakfast. There's something I want to discuss with you. Imporma ni Chloe kay Amanda at tinanguan lamang siya nito. Copy po, ma'am, sabi ni Amanda. Dumako ang tingin ni Chloe sa mga nakahaing pagkain sa ibabaw ng lamesa. Binalingan si Yaya Ising na tahimik lang na nakikiramdam. Yaya Ising, hindi ba sabi ko sa inyo na kaunti lang ang ihahanda niyong pagkain? Parang araw-araw piyesta sa hapag kung makapagluto kayo. Reklamo ni Chloe sa matanda gamit ang malumanay niyang boses.
Pasensya ka na, kasi naman ay nasanay na ako. Hayaan mo't kaunti na lang ang lulutuin ko sa susunod. Yung sasakto lang sa inyo.
Sagot ni Yaya Ising na ikinakunot ng noo ni Chloe.
Iyang ganyang salita niyo minsan ay hindi ko gusto. Palagi niyong isasamang sarili niyo. Dapat ay yung sakto sa atin, hindi sa amin lang. Napapansin ko ang daming nasasayang na pagkain, tapos itatapon lang. Nandito na rin si Amanda, so she now belongs here. Kaya lagi niyong i-include ang mga sarili niyo. May diing sabi ni Chloe sa mga ito. Nagkatinginan sina Yaya Ising at Amanda at unti-unting sumilay ang ngiti sa kanilang mga muka. Nakikita nila kung paano magpahalaga si Chloe sa mga bagay-bagay at meron din itong malasakit pagdating sa ibang tao. Maupo na rin kayo, sumabay na kayo sa amin ni Liam. Utos ni Chloe kina Amanda at Yaya Ising. Hindi na po, ma'am, mamaya na lang po kami. Nahihiyang tanggi ni Amanda, ngunit sinamaan lang siya ng tingin ni Chloe. Uupo ba kayo o itatapon ko to lahat? May pagbabantang sabi ni Chloe, kaya naman kaagad na nilang sinunod ito dahil baka nga totohanin itong sinabi. Lihim na napangiti si Chloe at nag-umpisa na silang kumain. Inuna niya ng pakainin si Liam at mamaya na lang siya kakain. Ma'am, gusto niyo po bang ako na dyan para makakain na po kayo? Presenta ni Amanda kay Chloe, ngunit umiling lang ito. Hindi na, kumain ka na dyan. Ako na munang bahala kay Liam. Baka mamaya tuyuin pa to. Sagot ni Chloe na ikinatahimik lang ni Amanda. Habang kumakain ay hindi sinasadyang napadako ang tingin ni Amanda sa papalapit na si Lance. Lihim siyang napalunok nang hindi inaasahang magtama ang kanilang mga mata. At ganoon na lang ang gulat niya nang ngitian siya nito.
Good morning, everyone!
Buhay na buhay na bati ni Lance sa kanilang lahat. Nang tuluyan na itong makalapit sa hapagkainan. Una niyang nilapitan ay ang asawang si Chloe, sabay binigyan niya ito ng isang halik sa pisngi. Kasunod ang anak nito na hinalikan niya naman sa buhok. Good morning, Mister Lasengo. Nangaasar na bati rin ni Chloe sa kanyang asawa, gamit ang halos pabulong na boses, at tinawanan lang siya ng asawang si Lance. Good morning, Daddy! Masiglang bati ni Liam sa kanyang daddy, sabay ginulo ni Lance ang buhok nito. Naupo si Lance katabi ni Chloe, nakatapat naman ni Amanda. Ngayon lang sila nagpangita dahil hindi niya naman ito nakita kagabi nang makauwi siya galing trabaho.
Good morning, Amanda. So how's your second day? Are you comfortable or what?
Tanong ni Lance na may ngiti pa rin sa muka. Good morning din po, Sir Lance. Ayos lang naman po dahil sa tulong ni Ma'am Chloe ay unti-unti rin po akong nakakapag-adjust. Kiming sagot ni Amanda. Hindi niya alam kung bakit pakiramdam niya ay naiilang siya sa mga tinging ibinibigay ni Lance sa kanya sa tuwing magtatama ang kanilang mga mata.
Ngayon lang kita nakita dahil hindi na tayo nagpang-abot kagabi. At anong oras na rin ako nakauwi?
Sabi ni Lance at dumako ang tingin niya sa asawang si Chloe na abala lang sa pagpapakain kay Liam. Kaya nga po, Sir Lance, pero ayos lang po yun. Sabi ni Amanda at ipinagpatuloy na lang ang pagkain at isinantabi niya ang kakaibang pakiramdam.
Lance, si Gio tulog pa ba? Tanong ni Chloe sa asawa nang balingan niya ito.
Baka humihilik pa yun.
Hindi na naituloy ni Lance ang sanang sasabihin nang biglang magsalita si Gio sa likuran nila.
Sinong humihilik pa? Gising na ako, huy. Anong akala mo sa akin, batugan na late gumising?
Pabirong bungad ni Gio. Sabay-sabay silang napalingon nang marinig nilang makalokohang boses nito at kaagad na dumako ang tingin ni Gio kay Amanda.
Ang aga-aga kay lagkit mong tumingin. Huwag dito at may bata.
Pabirong sabi ni Lance nang mapansin niyang kakaibang tingin ng kanyang kapatid sa dati nitong kasintahan. Siniko naman ni Chloe si Lance at pinanlakihan niya ito ng mata dahil siya tong nagsasalita ng hindi kaaya-aya sa pandinig. Kaya napahagalpak na lang ng tawa si Gio.
Kuya, umagang-umaga panay ang tira mo sa akin ah.
Pabirong sabi ni Gio kay Lance na ikinangisi lang nito. Pinilit iwaksi ni Amanda ang nakakailang na pakiramdam. Ito ang isa sa iniiwasan niya kung bakit ayaw niyang ipaalam sa kanila noong una na nagkaroon sila ng relasyon ni Gio. Alam niya magiging sentro sila ng panunukso at isa yon sa pinakaayaw niya. Ngayon niya lang din napansin na wala pala si Yaya Ising sa tabi niya at kanina pa pala ito tumayo para tumungo sa kusina. Amanda, pasensya ka na sa dalawang to. Masanay ka na, ganito lang talaga sila. Sabi ni Chloe at mapait lang siyang nginitian ni Amanda at hindi na nagsalita pa. Nagdesisyon siyang magpaalam na sa kanila dahil hindi niya na matagalan ang mga titig na ibinibigay sa kanya ng magkapatid na sina Lance at Gio. Ma'am, tapos na po akong kumain. Puntahan ko lang po si Yaya Ising sa kusina. Paalam ni Amanda kay Chloe, sabay tumayo na. Are you sure? Hindi mo pa nga nauubos ang pagkain mo. Pigil ni Chloe kay Amanda. Okay na po ako, ma'am. Sige po. Sabi ni Amanda at akmang tatalikod na sana siya nang may sabihin pa si Chloe. Hintayin mo ako mamaya sa living room at may pag-uusapan pa tayo. Utos ni Chloe kay Amanda at tumango lang ito at umalis na sa harapan nila. Amanda, tawag ni Chloe sa pangalan ng nanny ni Liam nang maabutan niya itong naghihintay sa living room gaya ng inutos niya. Kaagad naman nag-angat ng tingin si Amanda nang marinig niyang tinawag ni Chloe ang pangalan niya. Ma'am, tawag din ni Amanda kay Chloe. Akmang tatayo sana siya para salubungin ito. Ngunit sinenyasan lang siya nito na huwag nang tumayo. Pag-uusapan natin ang tungkol sa nanny duties mo kay Liam. Panimula ni Chloe. Tahimik lang na naghihintay si Amanda sa susunod na sasabihin ni Chloe sa kanya. As you can see, Liam is hard-headed, but he is sweet and kind, like his daddy Lance. So I want you to try your best to gain his trust. Sabi ni Chloe. Nauunawaan ni Amanda ang ibig iparating sa kanya ni Chloe. Paano nga naman niya magagampanan na maayos ang trabaho niya kung yung batang kanyang aalagaan ay ayaw naman sa kanya?
Naiintindihan ko po, ma'am. Makakaasa kayo. May paniniguradong sabi ni Amanda. Isipin mo na lang, this will be your first task. Sabi ni Chloe sa malumanay niyang boses. Naisipan ko na nga pong magpaalam sa inyo para sana mag-early resign dahil parang hindi ko rin naman po magampanan ng tama ang trabaho ko. Sabi ni Amanda na ikinakunot ng noo ni Chloe. Don't ever do that. Sayang naman kung aalis ka. Hayaan mo, tutulungan kita pagdating sa anak namin para hindi ka mahirapan habang nag-a-adjust ka pa. Pangungumbinsi ni Chloe kay Amanda. Kung sa bagay ay pangalawang araw ko pa lang naman, baka makalipas lang ang ilang araw ay ayos na. Sabi ni Amanda sabay pilit na ngumiti. Aware ka naman na ang pinakaunang requirement sa pagiging nanny ay yung mayroong mahabang pasensya. Pero bakit umaayaw ka na agad? Sabi ni Chloe na may kasamang tanong. Ayun na nga po eh, ito na ang pinili kong trabaho ngayon, pero parang ayaw makisama ng pagkakataon. Sabi ni Amanda na may himig ng lungkot sa boses. Basta huwag kang aalis. Akong bahala at sisikapin nating magustuhan ka ni Liam. Sabi ni Chloe kay Amanda at nginitian niya ito. Bigla naman nagtaka si Amanda sa sinasabi at ikinikilos ngayon ni Chloe sa harap niya. Napansin niyang bigla itong naging mabait sa kanya. Hindi kagaya noong unang araw niya. Matanong ko lang po, bakit parang ayaw niyo na akong umalis dito? Tanong ni Amanda kay Chloe. Na-realize ko, okay ka naman. Hinusgahan lang kita agad without knowing you first. Kaya gusto ko bumawi sa'yo. Sagot ni Chloe. Hindi niyo na kailangan bumawi. Nakalipas na po yun kaya wala na po sa akin yun. Sabi ni Amanda na ikinailing ni Chloe.